At lagda na lamang ng Department of Transportation and Communication Secretary ang hinihintay para sa pisong dagdag na pasahe sa MRT at saka LRT ngayong taon na noong 2011 pa dapat na naipatupad. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Posible na madagdagan ng piso ang pamasahe sa LRT at MRT ngayong taon. Ayon sa DOTC, kailangan na itong maipatupad upang makatulong sa pagpapaganda ng serbisyo sa MRT at LRT.
Upang pagandahin yung pasilidad, kailangan itaas yung pamasahe. Dahil saan naman pagkukuhanan ng mga serbisyong ito, yung kanilang pondo, di ba?
Ayon sa DOTC, taong 2011 pa nang sinimulang isulong ng DOTC ang dagdag pasahe, subalit hindi ito maipatupad dahil nasasabay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Tumutol naman ang grupong Bayan at ilang commuter group. Ayon sa mga ito, hindi makatwiran na itaas ang pasahe, lalo na at hindi maganda ang serbisyo sa ngayon ng LRT at MRT. Pinangangambahan rin na mas magiging pahirap pa sa taong bayan ang pagsasapribado sa operation at maintenance ng LRT. Kamakailan ay pinirmahan na ng DOTC at Light Rail Manila Consortium na binubuo ng Ayala Group of Companies, Metro Pacific Investments Corporation at Macquarie ang kontrata sa pagsasapribado ng operation at maintenance ng buong LRT Line 1.
Dahil nga nag-privatize na at nagkapirmahan ng kontrata, yung dating tinuturing na serbisyo, ngayon patatakbuhin na bilang negosyo. Wala nang pinagkaiba sa pagpapatakbo ng Meralco, sa pagpapatakbo ng Smart, ng Globe, ng Maynilad, Manila Water.
Let's show performance first before we add anything, even one single cent, to what we are now paying.
Inihalimbawa ng Bayan ang nakasaad sa kontrata na may karapatan ng may-ari ng LRT na magtaas ng pasahe kada 2 taon at tuwing ika-4 na taon batay sa inflation rate. Maging ang pagtaas sa presyo ng kuryente ay magiging batayan sa pagtaas ng pasahe. Hindi naman tumutol ang ilang commuter sakaling magtaas ang pasahe basta't gaganda rin ang serbisyo.
Kung magtataas ng pasahe, dapat maging maayos din yung facilities.
Basta na ang serbisyo ay madagdagan ng nararapat. Kumbaga sa ano, tumbas-tumbas lang yan eh.
Subalit kaninang umaga, halos isang oras na antala ang operasyon ng MRT3. Natuklasan ng signaling system ng MRT na mayroon na namang bitak sa riles ng tren sa pagitan ng Santolan at Boni Station. Agad namang ipinahinto ang operasyon ng MRT mula sa North Avenue hanggang sa Shaw Boulevard northbound at southbound.
Kapag wala na pong maipalit na riles at maiayos ang dadaan ng riles ng ating mga tren, hindi po tayo papayag na mag-operate ito.
Inaasahan na sa susunod na taon ay mapapalitan na ang riles sa MRT. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.